Ayun mga kulaog, magandang umaga sa inyo. Ano? Ah, may gagawin tayong motor. Ah, anong year nito, boss?
twenty twenty.
twenty twenty model. Ah, ang sabi niya sa akin ay nagawa na daw to. Ah, boss, anong anong pinagawa niyo doon?
Uh, ano ko yung vibrate kaso hindi pa rin na tanggal.
Hindi natanggal ang vibrate. Tapos may ingay ano, konti ano. So ito ay twenty twenty model. Kung sa akin sana ay imposibleng mangyayari yung vibration ano, kasi bago nga ang motor. So ngayon, ganun pa rin, ma-vibrate. Ah, ito, ang sabi niya sa akin ay pinalitan ng uh, pin, pin bearing lang at saka balancer. Ay, yung balancer naman, bibihira magkukos ng vibrate yon. Dapat side bearing pinalitan kasi once na may tama ang side bearing niyan, kakalog ang sigunyal, madidisalign yung bayo niya, yung ikot niya. Kaya ang mangyayari nito, kakalasin ulit at i-check natin yung ulit yung ginawa. Ito si Idol ay taga Santa Rosa pa to, ayan. Idol, dumayo pa yan at sumubok sa atin kasi wala namang mawawala, di ba? Kaya pwedeng subukan. Pag hindi gusto, may ayawa naman yan. Ganun lang yan. Siyempre ang mekaniko, kahit magaling ka, maalam ka, kanya-kanya tayong diskarte niyan. Kanya-kanya tayong intindi ng sa, sa tungkol sa motor ano. Kaya ang gagawin natin ito, desisyon ko dito, babaklasin ko din ulit kasi ma-vibrate. Paandarin mo ko to. Ah, paandarin muna natin. Yung mga kulaog, ang vibration kasi, dito mo yan mararamdaman, lalo na sa takbong malayo. Hawakan mo, aray. Bumbay mo. Tapos, tama. Pag hinawakan mo yan, tapos dito sa footrest, nangangatal. Ibig sabihin, may vibration yan. Dun mo, tsaka siyempre, ang maka, nakakaalam niyan yung may-ari. Tapos ito, ayan. Bumbay mo ng konti, pre. Konti lang. Ayan, may lagitik siya. Dapat pag ganun overhaul, dapat lahat check yan. Dapat lahat ay smooth, suabe dapat. Tsaka two thousand twenty model. Hindi ko alam kung bakit binahak yan ano. So ngayon ating check din ulit. Kasi ganun talaga, ay mayroon talagang ganun mangyayari. So ngayon ating gagawin ng motor ni Idol, sana'y mayari natin para hindi nakakahiya. Gawa na sumubok siya sa atin, no. Hindi ko na ipapakita sa inyo ang pagkalas nito kasi matatagalan. Kasi alas diyes siya dumating, umuwi siya ng alas dos na madaling araw. Napakahirap nun, napakatagal. So ngayon ating gagawin na ito, Basta ipapakita ko na sa inyo ang papalitan, kung anong problema, kung anong cause ng vibrate. Kakalasin ko na, hindi ko na papakita sa inyo, isa-isahin pa. Basta ito, kakalasin ko nang ipapakita ko sa inyo kung anong kailangan natin palitan ano, sa vibration. Yun lang mga kulaog, uh, update ko kayo mamaya pag back na ano.
Mga idolo, ah, sa mga mahilig magla pumusta dyan, ah, sa P B A, N B A basketball, ah, MOBA game, ah, online casino. Yan mga boss, ah, saktong-sakto sa inyo, one x bet para sa inyo mga boss. Try nyo boss, legit yan boss. Ah, madali lang, hanapin nyo lang ang aking link sa comment section, tapos click nyo, tapos pa-register kayo gamit ang promo code na Kulaog thirty-one mga sir. Makakuha ka ng seven thousand bonus sa unang deposit mo mga idol. Kaya napakaganda. Madali lang mag-cash in, cash out mga boss gamit ang GCash, PayMaya, tsaka bank transfer. Kaya mga boss, magpa-registered ka na, gamitin mo ang aking promo code Kulaog thirty-one. Yun mga sir, subukan nyo sir. Masarap maglaro. Promise.
Ayan mga idol, kalas na no, arena ang parts. Ayan. So ngayon nakikita na papalitan natin eh, itong bearing. Ito may mga tama mga bearing na to. Ayan, sa sigunyal at saka sa balancer bearing at saka sa clutch bearing ano. Yun ay papalitan natin kasi may mga kalog na para sigurado. Tapos dito naman sa rod, tuktukin mo ang rod. Sa rod naman, wala tayong problema kasi wala naman tunog oh. Ayan. Ito, papalit tayo ng side bearing na dalawa kasi cause ng vibrate, dito ang problema nun. At saka, yung pagbabalance na sigunyal, kailangan naka-align talaga to. Ang papagawa natin mga idol ay pa-align natin to, ipabalance natin ng ayos. Tapos papalit tayo ng mga bearing. Gawa ng ngayon, naglalak din minsan. Hindi naikot ng ayos. Yun lang mga kulaog no. Tapos ating bubuin mamaya. Tapos tetestingin natin kung okay no. Kung okay ang gawa na. Yung mga kulaog, okay na no. Napabalance na natin, napaayos na natin ng ayos yung sigunyal. Tapos bago na ang bearing nito. Ito yung luma, nandini sa loob. Arin ang pinalit natin is J P ano. Ngayon bubuhin na natin to para matesting natin mamaya kung may vibrate pa o goods na ano. Mamaya update ko kayo pagka papaandarin na natin.
Moments later.
Yung mga kulaog, ah, ito na yung pinalitan natin ng ano no, uh, bearing, yung mavibrate ng motor, uh, bearing, tsaka pinalay natin ng si kanya sigunyal, pinabalance natin ng ayos. Uh, inabot na tayo ng gabi, ayan madilim na. Uh, alas sais na. Uh, ngayon tetestingin natin kung goods na. Boss, pa-testing ako, pa-start ako. Pasensya na kayo, malabo ang aking cellphone at talagang... Tapos ito malagitik to, oh, ito yung makina niya. Ayan. Makina mga idol, oh, ayan. Bubumbahin ko ha.
Tapos pino na, ayos na, tahimik na makina. Vibrate. Iba-iba, sabi ni boss, bumbahin mo boss. Isa pa. Mga idol, ang pag-check ng vibration, kailangan ay pag binirit mo to, pabumba nga ako boss.
Tingnan.
Pag, pag binirit mo yan, hindi, hindi kakalampag ang chassis. Pino siya. Kaya yun ang ano, pagka hindi, pagka hindi nakabalance sa sigunyal, talagang aalog to. Yan, katulad niya, no, yan ang minor niya, oh. Wala kang makikitang medyo nakalampag. Pag binumba, wala, oh. Yun lang mga kulaog, no. Goods ng motor ni Idol, oh. Idol, ano masasabi mo kay Kulaog, Idol?
Good quality.
Yun. Yung mga kulaog, sinasabi ko sa naman sa inyo na pwedeng subukan. Wala namang mawawala, ano? Pera lang mawawala. Ngayon, kung hindi nyo kursunada, o di wala tayong magagawa.
Gago!
May ayawan naman yan. Yun lang mga kulaog, no. Maraming salamat.